Ako kurog kayo sa sabi ka kurog.
Sam sam ang dali. Gamay na, Sam. Malapit na ka.
Tara siya, guys.
Latay.
Mamaw kayo. 12 anyos. Ay, 12, 14.
Oh, ano yung entry diya? Niya mo entry oh. Apit na siya oh.
Gamay na lang. Gamay na lang agwanta, Sam.
Awid, bunal kay way bugas.
Tara, tara, dako kayo.
Dako pa niya, oh.
Dako pa kayo niya. Balay.
Pre, ang lighter na siya, pre.
Oh, nasa iya. Kapindupa. Kapindupa. Nga balay. Isa na katuig ni. Grabe.
Ato ikaw gipuwag ra sa 3 anyos.
13 anyos. Gipuwag sa 13 anyos.
Latay pas gawd.
Ah, wow. Tara na, guys. Abot na gid siya. Kabi gini akong body ah, tinugluan no.
Pwede na, pre, wa na.
Nanay mo sunuray lagi.
Sunod.
Nanay sunuray na og saka.
Taas ba kay pre.
Sabog kino eh.
Ayo.
Taas kay kay kay.
13 anyos ang nagsaka.
Putyukan pire pire na sunaw.
Oh. <laughs> Lagi re.
La, nada.
Waramin, tuwaramin. Namakpak na.
Kuani mong aso, Sam.
Makpak na oh.
Tara, nana siya na oh. Ado lang guys, gamay na lang, guys. Mamo kay guys.
Kaya,
Power kayo, power.
Abot na gyud. Abot na gyud, Sam.
Mamaw kayo.
Nanay mo sunuray pagsaka, pre.
Ha?
Nanay mo sunuray.
Gi.
So, isa na kadupa oh.
Sana lang kadupa. Wala lagi nagdupa. Abot na gyud.
Abot na.
Kung ako dan saka balik mo gnugod. Tumoy na kayo.
O di na mo sang gawd eh.
Yun sa.
Hadlo kayo, taas kay gilatayan na gawd eh.
Kita.
Kita sa. First time yung sakay ng anak ko.
First time siya nakabog. Di sa na kanay pasaka sa iya kung kuan kanang kahawan lang na.
Uy, ano huyo oh. Patagak mo ka na.
Wala na na. Mo gina nakalisod sa pre sa gampong.
Isog isang gamay siya sa mga ko.
Hurot-hurot gyud mo kusog na. Dako.